Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Pahayag ito ni President Marcos doon sa APEC Summit. Humingi ng tulong, nagmakaawa <laughs> sa mga banyaga. Marcos Jr. umapila sa mga dayuhan. Mamuhunan naman kayo sa mga Pilipino. Wow, galing. Mahal na mahal ng Pangulo ang mga Pilipino. Kasi nagmamakaawa siya doon. Please lang, please. <laughs> Sa gitna ng mga alegasyon ng garapalang korupsyon sa bansa, umapila si Pangulong Marcos Jr. sa mga banyagang namumuhunan na patuloy na magtiwala sa kakayahan ng mga Pilipino. Yes! Mga Pilipino may kakayahan. Kailangan ang gobyerno. Anong kakayahan ng gobyerno na pangasiwaan ang bansa? Lalo na pagdating sa korupsyon. May kakayahan ba kayo? Yun ang tanong eh. Pilipino, no problem. Sikat ang Pilipino throughout the world. Daming mga bumibilib sa kakayahan ng Pilipino. Ang inyo ang problema, yung governance ninyo. Bad governance, kaya lumalayo ng mga namumuhunan. That's reality. Sa kanyang departure speech bago bumiyahe patungong Busan, South Korea para sa 32nd APEC meeting, hinikayat ni Marcos Jr. ang mga negosyante sa rehiyon na maglagak ng puhunan sa Pilipinas. Oh, sabi niya, nais kong gamitin ang pagkakataong ito upang muling pagtibayin ang katotohanan ang Pilipinas ay hindi lang handa. <laughs> Ay nako, hindi lang handa kundi maasahan at forward-looking partner sa Asia Pasipiko. Mag-invest kayo sa mga Pilipino. Wala nang gustong mag-invest. Ay nako. Dahil sa inyong mga kagagawan. Mamaya na lang ito. <laughs> Medyo forward-looking ba kayo dyan? Sinong loko-lokong negosyante na mag-invest sa Pilipinas ngayon? Kaliwa't kanang korupsyon? Giit ni Marcos, determinado ang kanyang administrasyon na palawakin ang mga oportunidad sa kalakalan, Enerhiya at digital transformation. Gayunman, sa social media, hindi maiwasan ang ilan na questionin ang panawagan ng Pangulo. Oh, ako na, I'm questioning itong panawagan ng Pangulo. Maganda yung panawagan niya dahil para sa ikabubuti natin. To be fair, ano? Gusto niya na maiangat ang buhay ng mga Pilipino, kaya nananawagan. But hindi niya makita nang dahil sa kanyang kagagawan, siya ang nag-aabog ng mga investors papalayo sa bansa. Siya ang dahilan kung bakit halos wala ng foreign investors natin ngayon. Siya ang dahilan kung bakit bumabagsak ang piso. Siya lahat ang dahilan. Tapos sasabihin niya, "Mamuhunan naman kayo." <laughs> Oh. Iginiit na dapat muna, oh. Gayon man, sa social media, hindi maiwasan ang ilan na questionin ang panawagan ng Pangulo. Iginiit na dapat munang linisin, correct. Linisin ng gobyerno ang imahe nito laban sa isyu ng korupsyon bago humingi ng tiwala mula sa mga dayuhan. Ang galing ng pagkasulat nito, ang balita ngayon. Salamat po, Mr. President, sa inyong pag-apila, sa inyong hangarin na magdala ng mga negosyo, investors. Kaya lang wrong timing. Wrong, wrong timing. Dahil yung salitang iyon is para lang hangin. Wala. Dapat aminin ninyo na sirang-sira na ang imahe ng bansa pagdating diyan sa pamumuhunan. Ang challenge sa inyo, ayusin niyo ang baho. Ipakita nyo na seryoso kayo sa pagpakulong sa mga mastermind, sa mga nanloko sa taong bayan. Kung hindi nyo maipakita na seryoso kayo, kawawa ang bansa dahil walang mamumuhunan na papasok sa bansa. Yung Employers Confederation of the Philippines na governor, nakalimot ko lang yung pangalan, mga 2 days ago, nagsalita siya. Sabi niya, noon, bago pumutok ang isyu ng korupsyon, ang daming mga foreign companies o investor nagtatanong o namimisita dito sa Pilipinas, naghahanap ng opportunity na magnegosyo. Kaya lang, nung pumutok na itong issue ng korupsyon, how many months ago? 4 months na ba?
Wala na. Halos wala nang bumibisita, sabi ng mga negosyante. Nagrereklamo na po ang mga negosyante, Mr. President. Oh, first time in history, 34 big business groups nag-issue ng strongly worded statement calling for decisive action for this administration to address itong issue ng corruption. Nakukulangan sila. Hindi daw decisive ang Pangulo sa ginagawa niya. Bakit? Eh, itong ICI eh. Wala na. Halatado na. Kung si Attorney Vic Rodriguez pa, sabi niya, propaganda lang yan, pampalubag loob, para lang ipakita na may ginagawa, but hindi sila determinado na targetin ang mastermind. Bakit? Eh, kakampi. Yan ang perception. Kakampi. Sabi niya sa isang interview, alam na natin kung sino ang mastermind. <laughs> Ipapakulong natin yan, sabi niya. <laughs> At kukunin natin balik ang pera ng taong bayan. Maniwala ba kayo sa Pangulo? I'm sorry kung ako lang. Halos wala na akong paniwala ang salita niya. Kabaliktaran lahat ang mga sinasabi niya. Ang galing niyang magsalita. Kung tutusin, napakasarap pakinggan ang kanyang salita. Kaya lang malayo po sa katotohanan ang sinasabi ng ating Pangulo. Nabudol talaga ako. Nabudol <laughs> tayo na nagsumuporta sa kanya noong 2022 na election. Kaya salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
So karon naa ako sa area ni Kuya Richard kay mag-abono siya kay nagtulo na ka bulan ang iyang kape. So tulo ka bangag tag isa ka kutsara nga Will Grow.
Makuti labi gali ko kuan.
Kahoy.
So tulo gyud ka bangag.
Kahoy.
Tag isa ka kutsara nga Will Grow.
Pagkiti ko tagtimpla huot.
So mga tambok gyud nga seedling ng kape.
O karon naga-spray kay humana og abono.
Tangkaw. Salamat sa nag-sponsor na aning kape kay katulo nga bulan. So nakita na nako gyud nga ang tubo sa akong tinanom murag buuswag na gyud og maayo na pud og tubo. Kay salamat kung kuan kasi mo na ni dugang ikasuporta nako sa akong estudyante pod kay nangandoy ko nga maka taas og grado kay sponsor Ginoo.
O sige, kuya. O sige, kuya, salamat pod.
Salamat.